Muling nakabangon si Conrado Domingo, isang person with disability mula sa bayan ng Laur, Nueva Ecija, matapos ang matinding pagsubok dulot ng isang aksidente at komplikasyon ng diabetes. Kwento ni Conrado, nagsimula ang hirap ng kanyang kalagayan nang makatapak siya ng pako na agad na lumala dahil sa kanyang komplikasyon.
Sa kulanto, sa barangay hall, yung mga lahat, mga gulay. Nangunguha ako ng gulay na talong, okra, gano'n. Hindi ko alam na doon na pala ako napako. Pagdating ko sa kurba, may inatendan kaming birthday at kasama nga yung mga barangay kagawad, kapitan. Sila nakakita na may, su- may dugo na.
Dahil sa kakulangan sa pinansyal, sinubukan muna siyang gamutin ng kanyang asawa sa kanilang bahay sa loob ng tatlong buwan. Ngunit sa halip na gumaling, mas lalo pang lumubha ang kanyang kalagayan. Kaya nang siya'y magpakonsulta ay sinabi ng doktor na kailangan ng putulin ng kanyang mga binti. Ayon kay Conrado, dahil siya ay napangunahan ng takot, ay lumipas pa ang halos dalawang linggo bago siya makapagdesisyon na magpa-opera upang maiwasan ang mas malubhang kondisyon. Matapos ang operasyon, muli siyang naaksidente nang siya'y matumba, dahilan upang bumuka ang sugat sa kanyang binti. Ngunit sa tulong ng tuloy-tuloy na gamutan, ay unti-unting gumaling ang kanyang sugat makalipas ang tatlong buwan. Upang makaiwas sa maaaring maging aksidente, ay sinubukan niya nang humingi ng tulong sa Kapitolyo sa pamamagitan ng Municipal Social Welfare and Development Office o M S W D O ng Laur na magbigay ng prosthetic leg na makakatulong upang siya ay muling makalakad. Hindi naman siya nabigo sapagkat isa siya sa napagkalooban ng artificial leg. Kaya sa kasalukuyan, unti-unti nang nagiging maayos ang kanyang kalagayan at patuloy siyang nagsisikap na bumalik sa normal na pamumuhay.
Nagpapasalamat talaga ako. Lalong-lalo na kay Governor Oyie Umali. Dahil dyan sa pinagkaloob na artificial. Kaya nagpapasalamat ako sa kanya. At saka talagang hindi ko siya nakakalimutan. Buhay pa yung tatay ko. Talagang siya. Nung namatay yung tatay ko nga noong two thousand eleven, nandito siya eh, si Gob eh.
Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.